Hello, hello, mga ka-agtang. So, ayan, nandito tayo ngayon sa church ng Catholic Church. Eh, hindi pa naman tapos po yung kanilang misa. So, nandito ako ngayon sa labas. So, ayan, oh. Hindi pa tapos yung misa nila. So, dito muna tayo sa labas. Antayin muna natin matapos. Siguro matapos to is 2 PM. So, lalakad muna tayo, mga ka-agtang. Actually, kakarating lang namin. Kasi ang alam namin is 1 PM ang misa nila. Tapos, matatapos daw isang oras eh. So, 2 PM matatapos. Then, tsaka na kami pupunta sa cemetery para ihatid na sa huling hantungan yung kamag-anak ng aking mister na namatay dahil po sa dengue. So, dyan po siya namatay sa Maynila. Inuwi po dito sa Leyte. So, parang uulan siya ngayon. Parang maulan. Pero hindi pa naman kasi tapos yung misa. Ayun, oh. Andun pa sila dun sa loob. Marami pa silang ginagawa. <laughs> Eh, hindi naman ako pwede pumasok doon. So, dito na lang muna ako sa labas at ako'y naglalakad-lakad kasi malawak po kasi dito ang church nila. So, napakalaki pong lugar para pag-iikot-ikutan ko. Tapos, maraming mga puno. Ayan, oh, marami pang mga puno. So, ayun yung church, ayun yung simbahan. And andun yung patay sa loob. So, nagmimisa pa po sila, mga ka-agtang. Kaya, dito muna ako sa labas. Siguro malapit na matapos kasi, anong oras na ba?
Magtu-2 na. So, malapit na matapos. Pagkatapos ng misa is ihahatid na siya sa huling hantungan. Hello po kay, ano ba 'to? Sige, bibigyan kita ng jacket. Ikaw yung aking top fan. <laughs> Ikaw yung number one. Ayan, may jacket ka na. So, ayan, patapos na. Parang pinapaandar na yung sasakyan nila. Ayan, o. Parang pinapaandar na. Oo. Sige, babalikan kita mamaya pag ano, ha, katapos ng aking live. Salamat po sa pagdalaw sa aking live. So, parang maulan pa naman. Maano, makulimlim yung kalangitan dun banda. Hindi makita eh. Makulimlim po. Sana hindi umulan kasi nga maghahatid. Medyo malayo pa yung... Patao po ako nakatira. Ah, okay po. Kumusta po kayo dyan? Dito po ako sa Leyte. Taga Leyte po ako. Nandito ako ngayon sa Leyte. Parang patapos na yung ano, parang patapos na yung misa nila. Ayan o. Yung sasakyan ng patay. Yung na, ano, na-dengue. Sa Manila siya nagkasakit. Sa Manila siya na-dengue. Tapos pinabayaan lang, pumasok lang ng trabaho. Ang layo naman sa amin bahay. Ah, saan ba yung bahay ninyo? Saan yun naka, ano ba yun? Luzon, <laughs> Visayas, Mindanao. Saan po ba kayo sa Mindanao? O sa Luzon po? Ah, sa Bantayan Island. Hello po dyan sa Bantayan Island. Hello po sa mga kababayan natin dyan. Kumusta po kayo? Nakarating po ang ating live dyan. Ayan, shout out po dyan sa inyo. Sabi nila maganda daw yung Bantayan, no? Sa Bantayan. Gusto ko rin talagang pumunta dyan. <laughs> Gusto ko rin mag-travel ng Bantayan Island. Yung Bantayan Island, hindi po ba naano ng bagyo? Ay, bagyo, yung lindol? Hindi po ba kayo natamaan ng lindol dyan? Kasi dito sa amin, natamaan ng lindol, pero mahina lang, hindi naman malakas. Kasi malapit kami sa Cebu. Alam niyo sa Cebu, malapit kami ng Cebu. Isang sakay lang, Cebu na agad.
Kumusta po kayo dyan? Po yung Island. Ingat po tayo kasi marami pong lindol na dumarating sa atin, no? Ngayong buwan na to, parang sunod-sunod yung lindol. Dito naman sa amin, mga kaagtang, is ang natamaan dito sa amin is ano lang, Cebu. Yun, yung sa Bogo, Cebu. Tapos sa Villaba. Oh, natamaan din yung Villaba, malapit lang din yun sa amin. Tapos yung, saan ba yun? Walang pasok. Ay, oh, may pasok dito. Ayan yung mga estudyante. Ayan, no, kasi malapit ito sa school. Yung simbahan nila is malapit sa school. Magka, ano lang, magkatapat lang sila. College po, may pasok. Wala naman sigurong ano yung mga college. May pasok sila. Ano, maraming mga estudyante dito. Siguro break time na nila. Oo, wala sa inyo. Sa elementary to high. Kay Playing with Casey. Hi po, Playing with Casey. Kumusta po kayo? Salamat po sa inyong pagpunta sa aking live. Sige pa, tapos na. Hello! Sige, bibigyan kita ng jacket, Casey. Bigyan kita ng jacket, ha. Ayan, salamat po, Casey. Oo, dalawa na kayo dito. Salamat po. Patamsak po, patamsak. <laughs> Dalawa na kayong aking mga palablab. <laughs> Aking mga, ano ba yun? Ano bang salita sa Bantayan Island? Bisaya ba? Bisaya. <laughs> Nagbibisaya ba sa Bantayan Island? Ala, parang uulan talaga. Hindi pa tapos yung misa nila. Naku. Tapos yung motor namin walang bubong. So, mababasa kami nito. Pero sige lang. Ayun, oh. Hindi pa natatapos yung misa nila. Hindi pa tapos.
Parang medyo maulan na. Naku, paano na lang kaya kapag uulan? Salamat po sa pag-subscribe. Ang galing naman. 72, 74. Thank you so much kay sa yan, BL Fan, no? <laughs> Ilang taon ka na? Nag-aate ka sa akin. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, bebe? <laughs> Binibebe na lang kita kay lahat ng dumadalaw sa akin dito palangga ko. <laughs> Aldwin pangalan ko, ate. Ah, okay. Kaya pala. Hello kay Aldwin. Aldwin? Aldwin? <laughs> Ang galing niyo po. Salamat sa pagdalaw sa aking live eh. Aw. Bisaya ba ano mo? Bisaya ba yung lingwahe niyo? Yung salita niyo dyan, mga Bisaya ba kayo? Hindi ko kasi, Bisaya. Bisaya kayo. Ah, magbisaya na lang diay ko ani. Uy, kay kasabot man kag Bisaya. <laughs> Kasabot man diay kag Bisaya. So magbisaya na lang ta ani, uy. Bitaw. Naa man ko'y mga uban nga moari mo tanaw sa akong live nga mga Tagalog. So mao nang nagtagalog na lang ko kada live. Kada live na ako dinhi magtagalog na lang ko kay para makasabot ang atong mga Tagalog <laughs> nga mga viewers sa atong mga palangga. Mao na nga magtagalog na lang ko para makasabot sila. Kay lisod pud magsige ra kog Bisaya niya. Nananaw nako mga Tagalog, kasagaran mga Tagalog ang motanaw sa ako. So magtagalog na lang tayo. Kahit mali-mali po yung mga Tagalog natin yung iba, hindi <laughs> nilike kita. Ate, salamat po sa pag-like. Nagba-vlog ka din ba? Nagba-vlog ka din? Anong mga ano mo sa vlog mo? Ka lang talaga. Salamat, salamat kay nagtiyaga ka ni dalaw sa akong live. Bitaw. Bitaw no, kanang gusto biya ko kanang Gusto biya ko makasuroy og kanang mga lain-lain nga lugar bitaw. By the way, nakaadto naman ko Maynila, pero ang Mindanao murag wala pa gyud ko kataak sa Mindanao. Banda sa Mindanao, Maynila, Leyte, na nasuroy-suroy na nako, pero dinhi sa Mindanao banda wala pa gyud ko. Actually, adtong last October 18 naa mi kuan sa Mindanao, pero wala ko ning uban kay naa pod toy natoy giasikas. May asawa ka na, ate? <laughs> Meron na, may asawa na ako at saka may anak na din ako. Na parang tapos na kasi pinaandar na nila yung mga sasakyan nila, oh. Pinaandar na nila yung mga sasakyan nila. So, ibig sabihin tapos na siguro. Lalabas na yung, excuse me, <laughs> yung patay. Siguro ilalabas na kasi pinaandar na yung kanilang mga sasakyan. So, ihahatid na natin. Hindi pupunta, ate. <laughs> Ilang taon ka na ba, Aldwin? Ayun, natapos na. So, ipapakita ko sa inyo kung ikakarga na. Ay, 11 ka pa lang. Ah, 11 years old. So, nag-YouTube ka pala. Kaya dumaan ako sa wall mo. Anong 11:14? 11:14, <laughs> ano yon? Ayan, so marami pong maghahatid. Ang daming tao. Yung iba naka-truck. Sakay sa truck. Tapos yung iba nakamotor lang. Siguro maglalakad lang yung iba nito. 14 years old. May jowa ka na. 14 years old. Siguro may jowa na ito. <laughs> May jowa ka na ba? Kasing edad mo lang yung anak ko, pero mas matanda siya ng isang taon ata. Ay, oo, mas matanda siya ng isang taon. Wag mo na magjojowa, mag-aaral muna ha. Hindi mo na magjojowa. Oo, dapat lang talaga kasi ano, bata pa eh, no? Dapat talaga mag-aral muna bago magjowa-jowa kasi makakapag-antay lang po yan yung jowa-jowa niyo yan. O, dapat mag-aral muna po kayo muna ha. Yung anak ko kasi ano, 15 pero wala pang jowa, hindi pa din siya pwede magjowa-jowa kasi nagagalit ako.
Ayan, tama. Tama ka, ate. Oo, tama talaga. Dapat talaga mag-aral at pagkatapos na mag-aral, makapagtapos ka na sa pag-aaral mo at magkaroon ka na ng trabaho, so may future ka na. So hindi na kawawa yung pagiging pamilya mo kasi may trabaho ka na. Diba? Ayan, oh, tapos na sila. Lumalabas na yung mga tao. So ihahatid na namin siya sa huling hantungan. Namatay siya, mga kaagtang, dahil po sa kanyang dengue. Kawawa. Bata pa naman siya. So, naiba po yung topic namin dito, mga kaagtang, kasi may pumasok po sa akin si Aldwin. So, bata po siya, kaya pinagsasabihan ko siya na bawal muna siya magjowa-jowa, dapat mag-aral muna. Sinakay na po yung kabaong sa truck. So, ayan na. Sinakay na yung kabaong sa Ayan, ihahatid na siya. Good afternoon. Ayan na, ihahatid na siya.
Ha? Asa din ay lubong? Ano man? Kuan na. Ayaw gud ba? Sige, bye-bye. Salamat sa inyong pagdalaw. Ay, pag-asa ka diya. Hello. So, hindi siya matanggal. Favorite song to sing along to.
Pagas ka? Ha? Sarado.